Dito po ulit ako ngayon mga kaparmer, dito sa kabilang ilog. Ito po yung Angalacan River. Yung kanina po na pinanggalingan ko, yung tinatawag nilang Abilulong River. Iba po ang pinanggagalingan ng tubig noon, iba rin po ang pinanggagalingan ng tubig nito. Yan po. Po, medyo malalim na po yung tubig. Malawak na po yung nasasakupan niya. Saka ano na itong malabo itong tubig. Mukhang ano, nanggagaling sa mga kabundukan. Kaya po ganyan ang kulay. Kapag po walang mga bagyo, maganda po ang kulay ng tubig dito. Malinaw. Kasi po itong ilog namin dito, pinapasok po ng tubig dagat. Kapag po mag high tide, papasok ang tubig dito sa dagat. Pag mag low tide po, babalik ulit ang dagat. Ganito po dito sa amin. Yan po, lumalakas na po yung agos. Kawawa po yung mga nasa mabababang lugar. Baha na po sila. Mabuti po dito sa amin at medyo ano pa. Siguro po mga four meters pa ito bago umabot dito po sa dike na kinatatayuan ko. Medyo mataas-taas pa po itong ano, dike. Kapag po umapaw dito, yun, babahain po kami doon. Tatawid na po sa mga kabahayan. Uh, bablagak.
Ngarolam ni.
Hmm.
Benda sini natapuan to niya ini.
Masaralam karuan.
Masaral makaruman.
Uh,
Dahil sa labas natapuan to balat.
sa ano, high tide. Uh, high tide siguro karuman. Yun po, may mga naaanod na mga ano.
Siguro yung babawas sila eh. Kami siguro San Roque. Pero dahil sa net, Maon.
Ha?
Di mataguan mo.
Ah, uh,
Siguro kang babawas kang
maaari. Kapag po nagbawas ng tubig po yung San Roque Dam, dito po dumadaan sa amin. Yan po. Ako po'y uuwi na at uh, titignan ko naman po yung aking mga alaga doon sa bahay. Oh, lumalakas na po yung agos. Nagkakaroon na po ng ano, uh, anong tawag nila dito? Nagkakaroon na ng paikot-ikot na tubig. Hindi ko alam kung anong tawag nila dyan. Pag po ganyan na nag-iikot-ikot na po yung tubig, ibig sabihin malakas na po yung ano, agos. Ako po ay uuwi na at uh, para makapananghalian. Dito po sa lugar namin, maraming ano, pananim na kalamansi. Agricultural area po dito sa aming lugar. Pagkahalaman, pagkahayupan. Marami pong nag-aalaga rito ng mga baka, kalabaw, baboy, kambing, manok. Po.
Ano naman pong gagawin siguro bahay dito. Mayroon mga natakambak na hollow block at saka buhangin. Unti-unti na pong nababahayan dito sa lugar namin. Kahit po itong ano, lampas na sa tanim na palay. Sana po hindi magtagal ang tubig dito. Kaya po pag tumagal ito, mabubulok itong nakatanim na palay. Tumatawid na yung tubig dito sa kalsada. Yan po. Punong-puno po yung imburnal. Hindi po makaano. Hindi kayang lumabas lahat sa imburnal. Kaya ito po, sumampa na po sa ibabaw ng kalsada. Yan po, umiikot-ikot yung tubig. Yan po, ang ganda ng palay. Nakaano na po siya. Nakapamunga na po yung palay. Mag-ano na lang. Magpapagulang na lang po. Siguro po mga hanggang piyesta ng patay. Ani, aanihin na po ito. Hindi po ito sa akin. Nagbablog lang po ako. <laughs> Binablog ko lang po itong kaganapan dito sa lugar namin kapag po may bagyo.
Mabuti na lang po at nalagyan kami ng dike dito at hindi na masyadong binabaha. Hindi katulad noon na lagi kaming baha. Malaking bagay po yung ano, nahaharang po yung tubig. Yan po. Ilang araw na naman po na walang pasok mga estudyante. Simula pa po nung Biyernes. Martes na po ngayon. Nandito na lang po mga kaparmer. Shout out po sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. At saka ingat po tayo palagi. Happy farming. Bye-bye.